Kamusta sa lahat mga kaibigan? Ito ay sa Waylohr Channel. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano ang gagawin kapag walang internet sa Windows eleven. Para dito, pumunta sa search at i-type ang internet. Pumunta sa internet connection at makikita natin, aktibo ito sa akin, ito ang aking internet, hindi ko alam na naka-on ang Hamachi. I-off ko ito. Heto, at aktibo itong internet sa akin. I-off ko ito at maghintay ng ilang segundo bago i-on ulit. Magre-reboot ito ng ating internet adapter. Kung hindi gumana, i-right-click ang properties. Dito, i-check natin ang I P v four at tiyaking nakalagay sa automatic. Kung hindi gumana ang automatic, i-type ang eight point eight point eight point eight at i-click ang OK. Kung hindi pa rin gumana, i-type ang Reset Internet Settings. Para dito, i-type ang Network Reset. Hanapin ang Network and Internet at i-click ang Reset Now. Ire-reset nito ang lahat ng internet settings sa factory defaults na magre-resulta sa paglutas ng lahat ng software issues. Ibig sabihin, malamang pagkatapos ng mga hakbang na ito, kung wala pa ring internet, ang problema ay maaaring nasa router, kable o sa internet output ng iyong computer. Kasama ninyo si Waylohr. Paalam sa lahat.